Isang napaka-importanteng alyado ng Israel ang tila tumatalikod. Ito ay ang United States of America. Mula nang mag-umpisa ang laban ng Israel laban sa Hamas, nariyan ang Estados Unidos. Maging sa mga plano ni Benjamin Netanyahu, ito ay suportado ng presidente ng Estados Unidos. Maging sa mga pagdinig na isinasagawa ng United Nations para patigilin ang Israel sa kanilang aggression sa Gaza, nariyan ang Estados Unidos sumusuporta sa Israel. Nang atakehin ng Israel ang northern part of Gaza bilang ganti sa Hamas, nariyan si Biden nakasuporta hanggang sa makarating ang Israel sa kalagitnaan ng Gaza, nariyan ang United States of America. Subalit, pagdating nito sa south part ng Gaza ay unti-unting nagbabago ang mga desisyon ng United States of America at ito ay hindi pumapabor sa balak ng Israel. Isa sa mga halimbawa rito ay ang balak ni Benjamin Netanyahu na pasukin ang Rafah borders kahit paman sa kasagsagan ng Ramadan dahil pinaniniwalaan ni Benjamin Netanyahu upang makamit ang absolute victory ay kailangang pasukin ang Rafah sapagkat ang Rafah ay ang huling strongholds ng Hamas at pinaniniwalaan na marami sa mga senior commander ng Hamas ang nasa Rafah. Subalit hindi sinang-ayunan ni Joe Biden ang balak ni Benjamin Netanyahu na pasukin ang Rafah. Concerned daw si Biden sa 1.5 na mga sibilyan na nasa Rafah. Matagal na panahon na pinangangalagaan ang matalik na pagkakaibigan ng Israel at ng Estados Unidos. Milyon-milyong dolyar ang ibinibigay ng United States of America sa Israel upang palakasin ang sandatahang lakas nito. Ngunit hindi makapaniwala ang karamihan na ang giyera ng Israel laban sa Hamas sa Gaza ang maghihiwalay sa matalik na pagkakaibigan ng dalawang bansa. Totoo kaya na tatalikuran na ni Biden ang Israel? Ano ang inyong opinyon tungkol dyan? Sa katanungan na kung iiwan na ba ng Estados Unidos ang Israel, ito ay dahil sa nitong nagdaang Lunes ay nagkaroon ng pagpupulong ang United Nations Security Council, dinaluhan ng maraming mga bansa at marami sa mga bumoto upang aprubahan ang ceasefire proposal ng United Nations. Sa mga nakaraang pagpupulong, ang United States of America ay nagbibito. Subalit nito lang Lunes, ang Amerika ay hindi nagboto at pumabor pa ito na magkaroon ng ceasefire. Ang pangyayaring ito ay ikinabigla ng karamihan. Maliban sa hindi pumapayag ang United States of America na atakihin ng Israel ang Rafah, maliban sa hindi pagpabor ni Biden na atakihin ni Benjamin Netanyahu ang Rafah, Ang pagpabor ni Biden para magkaroon ng ceasefire sa Gaza ay lubhang ikinasama ng loob ni Benjamin Netanyahu. Naglabas ng statement ang office ni Benjamin Netanyahu at ganito ang kanyang pahayag. The United States has abandoned its policy in the United Nations today. Just a few days ago, it supported a Security Council resolution that linked a call for a ceasefire to the release of the hostages. Ito ang pahayag ni Benjamin Netanyahu at nagpahayag ng pagkadismaya sa desisyon ng United States. 14 sa mga bansa ang bumoto na magkaroon na ng ceasefire. Samantala, ang United States of America ay nag-abstain. Hindi nag-veto rito ang United States of America. Ito ay nag-abstain. At dahil nag-abstain ang United States of America, naipasa ang resolusyon ng United Nations Security Council para sa ceasefire. Ito ang unang pagkakataon na nag-abstain ang United States of America simula nang magkabakbakan ang Israel at ang Hamas noong October 7, 2023. Alam naman ng United States of America na kung sila ay mag-abstain ay maipapasa ang ceasefire resolution ng United Nations. Iba kasi ang resulta nito kung mag-veto ang US. At ang proposal ng United Nations Security Council ay merong tatlong bagay na dapat gawin. Una ay kinakailangang magkaroon ng ceasefire sa Gaza hanggang sa matapos ang Ramadan. At ang pangalawa ay hihimukin nito ang Hamas na pakawalan nito lahat ng mga hostages na kanilang hawak, mapa-Israelita man o banyaga. At ang pangatlo ay paiigtingin at palalawigin pa ang humanitarian aid sa Gaza. Noong mga nakaraang buwan, tatlo sa mga proposals ng United Nations Security Council ay nag-veto ang United States of America sa loob ng 6 na buwan. Kaya nitong Lunes, ang resulta ng proposal of ceasefire ng UNSC ay ikinasama ng loob ni Benjamin Netanyahu dahil ayon sa kanyang pananaw ay nagbago na ang United States of America. Subalit, ang mga pahayag ni Benjamin Netanyahu ay sinagot naman ng The White House. Ayon sa spokesperson ng White House na si John Kirby, wala raw nagbabago sa kanila. Maging sa policy nito sa United Nations ay wala ring pagbabago. Kaya sa isipan ni Benjamin Netanyahu ngayon ay merong malaking question mark. Bakit naging ganito ang desisyon ng United States of America? At medyo umalma si Benjamin Netanyahu sapagkat nitong linggo ay magpapadala sana ang Israel ng delegation sa United States of America, subalit kinansela ito ni Benjamin Netanyahu. Ayon naman sa Defense Minister ng Israel, ang gera nito laban sa Hamas sa Gaza ay magpapatuloy.
Ang ibig sabihin nito, ayon sa kampo ng Israel, ay magpapatuloy ang giyera nila sa Hamas sa Gaza kahit paman marami ng mga bansa ang bumoto sa United Nations Security Council ceasefire proposal. Ang tanong ngayon, paano ito gagawin ng Israel? Pwede bang i-ignore ng Israel ang United Nations Security Council kahit karamihan sa mga bansa ay bumoto na aprubahan ang ceasefire at ang United States of America ay nag-abstain? Ang ibig sabihin rin nito ay pumapayag ang United States of America na magkaroon ng ceasefire sa Gaza. Ayon naman sa United Nations, hindi ito pwedeng i-ignore ng Israel. Ang Israel ay miyembro rin ng United Nations. Kaya kung ano ang napagkasunduan ng United Nations Security Council, mananaig ang majority. At dahil majority ang bumoto na magkaroon ng ceasefire, kinakailangan lang daw na sundin ito ng Israel. Nagkakaroon ng confusion sa iba't ibang miyembro ng United Nations sapagkat ayon sa United Nations, lahat ng mga bansang kasapi sa United Nations ay binded sa resolusyong ito. Subalit, iba naman ang pananaw ng United States of America. Ayon sa kanila, hindi raw ito binding. Kaya, dahil sa ibang pananaw ng United States of America sa pananaw ng United Nations, lumalabas na hindi pa talaga nag-U-turn ang United States of America sa Israel. Ibig sabihin, hindi pa talaga nito iniwanan ang Israel. Confusing lang ito sa kampo ng Israel. Dahil kung kanilang ipurso ang kanilang pag-atake sa Gaza, sino ang hihingan niya ng tulong kung kinakailangan? Dahil nag-abstain ang United States of America na parang sinabi na rin ng Estados Unidos na ihinto niyo muna ang inyong gera. Mula noong World War II, ang Israel ang may pinakamalaking natatanggap na tulong mula sa Estados Unidos. At alam niyo ba kung magkano ito? Umaabot ng $124 billion. At noong nakaraang taon nga, $3.3 billion ang natanggap ng Israel mula sa Estados Unidos. Kung kayo ang tatanungin, mga mahal na kaibigan, sa inyong opinyon, talaga bang iniwanan na ng United States of America ang Israel? O ito isang drama lamang, lalo na't nalalapit ang eleksyon sa Estados Unidos? Ano naman ang koneksyon ng eleksyon sa tila pagtalikod ng United States of America sa Israel? Napakalaki sapagkat maraming mga Muslim sa United States of America ang nananawagan kay Joe Biden na pahintuin ang Israel sa kanilang pag-atake sa Gaza. Nape-pressure si Joe Biden, lalong-lalo na't milyong-milyong Muslim ang nasa Amerika. At kapag hindi ito pagbibigyan ni Joe Biden, malaki ang possibility na matatalo siya ng kanyang katunggali na si Donald Trump.